Eto si baby girl. Yan sila, matutulog na sila sa gabi. Ito parang si June na June ng itsura. Yan. Eto, naliligo sila sa bathtub. Magaling na mag-floating si Migmig. Yan, nagfo-float si Migmig. Baby girl, parang di niya pa kayang mag-float. Tina-try niya pa lang. Kasi mainit ngayon dito, hindi na umuulan, wala ng bagyo. Kaya nagfo-floating sila sa bathtub. Yan, nag-i-swimming sila. Ngayon, mamaya ipapakita ko sa inyo ang itsura ng ating kwarto ni Luz at ang ating bahay. Ito ang kwarto ni Luz. Nakita niyo yung papel sa kisame. Yan, aayusin ko pa. At saka yung mga drawing. Ang dami-daming drawing. Mga spider. Drawing. Kasama dyan yung kaklase ni Miss Sandro nag-drawing. Tapos ito inalis ko na kasi inaanay. Tinanggal ko na yung border niya. Ayan, hanggang sa baba yung drawing. Pero tinanggal ko na. Pipinturahan na lang yan. Si Migmig naghihintay. Bakit ang tagal mo raw, mami? Yan. At saka ito pa yung sa may salamin, basag na. Pumapasok na rin yung ulan dyan. Pinasok na rin yung PLDT wire kasi nababasa yung wire. Tapos ito naman sa guest room. Ayan, sira na rin yung kisame. Ayan. Yung ano yan, Manila paper. Tapos yung kusina. Ay, anay na rin. Daming siriksik, daming anay. Tapos kulang na sa pinta. Help naman! Tulungan nyo! Nandito na yung dining mo, Noy. Ayan na, tapos na.